Mga hunters, muna nga mo ang bagong airgun na mo.
Wow!
Mga hunters, ang aming new airgun namin.
Uh-oh.
Mga hunting na kami, mga hunters.
Uh-oh.
Punta na kami sa aming hideout. Mga hunters, nandito na ang mga batang The Boys Kid. <laughs> Sila, mga hunters. Gina. So mga hunters, tungo na kami doon. Huwag niyong kalimutan i-hit ang subscribe button o notification bell, mga hunters, ha. Let's go, mga hunters. Puklapok. May wild duck or mallard? Mallard?
Wow!
Yun daw mga hunters. Paning iro eh. May ano, malaki.
Huh?
Malaki oh, ano, doon, yun oh. Sa baba. Meron daw, mga hunters, no? Hinamak na niya, mga hunters.
Oh yeah!
Dito lang tayo, mga hunters. Para hindi mano. Si up na eh. Wala pang side cam.
Uh-oh.
Mas kamang na siya. Ang ginawa. Ang ginawa.
Dito dong.
Tara, tara, atubang dripit.
Oh my God.
Ko, sa ko.
Dili. Oh, wild duck, pamalar no wild duck. Bato bibi. Tara, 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 yung kamang. Tara. Ngaon.
So yun mga hunters, no?
Unahan tong naikuan, nilimaw-limaw repeat. Na, dulo sa dike.
Ay, ito gidi oh.
Dulo, dulo sa dike. Tara, tara, tara.
Ito dong, kahike.
Dulo sa dike. Repeat.
So yun mga hunters, no?
Kita di ba?
Sa tanan niya na ba dong? Sa tanan niya. Nagkamang-kamang na siya mga hunters.
Oh yeah.
So yun mga hunters, no? Excited na siya mga hunters.
Oh no!
Mga hunters, daghan kayo dito mga hunters.
Uh-oh.
Tuyok mi diri mga hunters.
Oh my God.
Tuyok mi paingon dito. Mga hunters, dito na kami.
Uh-oh.
Ukoy-ukoy kami. May mallard doon, tsaka wild duck. Mallard daw, mallard.
Wow!
Isa mga hunters, oh. Mahulay lang sa kami mga hunters. Inantay pa namin yung iba baka bumalik. So mga hunters, tuyoko niya mga hunters, dito lang kami. May dami dun mga hunters.
Oh yeah.
Isa mga hunters, tutuyoko niya doon. Dito lang daw kami. Hintay lang kami sa igo.
Uh-oh.
Ang dami dyan mga hunters. Ang lawak ng pispa na to mga hunters.
Oh yeah.
Ito.
Kuro oh.
Oh no.
Kuro.
Apoy kuro. Mga kantors, kamang na niya mga kantors.
Uh-oh.
Kinapang niya mga kantors. Ayun siya mga kantors. Kamang-kamang tayo mga kantors. Mga kantors, malayo mga kantors. Dito tayo mga kantors. Susunod mga hunters, maglalagay kami ng ano dito, bahay, bahay-bahayan namin.
Oh yeah.
Pag bumalik yung mallard or wild duck, makapusing na kami, maka-target na kami.
Uh-oh.
Yung isa mga hunters, mayroon siyang tinirahan. Sayang yung mga hunters, dalawang putok, walang natamaan.
Oh no.
Dito sila mag ano mga hunters. Yung mga hunters, putok, parang walang igo. Dito sila mag ano mga hunters, mga mallard at wild duck. Dami nila. Kaso nang siliparan sila.
Wow.
Uy kuha. Malas mo mga hunters. Hunting mga hunters.
Ha?
Nato diya ganiha oh, dugol kay duha ka buok.
Huh?
Buok. Ang siya, galutang siya kuan.
Doon lang yung japit. Tapos tago di mo gani.
Kita yung klaro.
Paabot ha.
Sa oras ya.
Oras ya.
Mga hunters, mayroong isa mga hunters doon mga hunters oh.
Oh yeah.
Kamang sa isa mga hunters. Tayo na tayo dito mga hunters.
Gamaw ko na mga pre. Tao.
Mga hunters, nag-sight na siya.
Uh-oh.
Oh no.
Wala mga hunters. Yun mga hunters, nag-plaster na siya mga hunters. Go lang Lord, one time. Come on Jude, come on. Mura pag kuan ba dikoy. Mura pag dikoy ba. Okay.
Tiger.
Oh no.
Kigo gid. Mga hunters, so man gyapon kay go. Malas ang bagoy ng taa. <laughs> Yun lang muna mga hunters. Maraming salamat mga hunters. Babalik kami dito. Magkuhan kami ng bahay. Kuha kami ng bahay para ready kami kapag mayroong mga mallard o wild duck.
Uh-oh.
So yun lang mga hunters, no. Punta namin kami sa ibang hideout. Yun lang.